Nagstay kami ng dalawang araw sa bahay ng mga binan kong Hapon.
Nagpunta kami ng Yokohama, Akihabara para tumingin ng mga murang gadgets.
Hi, hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Ito yung ganap nung November twenty, day off po ni Uncle yung Hapon. Mga bandang alauna ay nagbiyahe kami papunta ng Kanagawa Ken. Dahil yasumi ng asawa ko ng ilang araw, kaya naisipan namin na pupunta sa bahay ng mga binan kong Hapon. Pagkatapos ng isang oras na biyahe, ay nag-stop over muna kami dito sa Putabata para bumili ng pasalubong. Nahiya kasi ako mga auntie kapag wala man lang ako maibigay na pasalubong sa mga binan kong Hapon. Bumili din ako ng takoyaki para kainin namin sa biyahe. Mula dito sa Nagano hanggang sa Kanagawa Ken ay nasa tatlo hanggang apat na oras yung biyahe. Excited na excited na nga tong anak ko na makita yung lolo't lola niya. Makalipas ang siyam-siyam na biyahe ay nakarating na kami dito sa Kanagawa. Nadaanan din namin tong sikat na train station na napapanood sa anime na Slam Dunk. Mag-aalas singko na nga po ito ng hapon at napakaganda po ng tanawin. Mula dito sa Kamakura ay natatanaw din namin si Mount Fuji. Bago kami umuwi sa bahay ng mga binan kong Hapon, ay dumaan pala muna kami dito sa Yokohama Outlet. Saktong-sakto nga po yung punta namin dito dahil napakadaming sale. Una ay pumasok kami dito sa Adidas para tumingin. Tapos namin sa Adidas ay nagpunta kami dito sa Hawkins. Hindi ko po alam mga ante kung tama ba yung pag-pronounce ko. Sabi ko sa asawa ko ay bibilhan ko siya ng sapatos niya. Ito na yung regalo ko sa birthday niya. Siyempre kung merong sapatos si Uncle yung Hapon, tayo din meron ding sapatos. Buti na lang matalas pa yung mata ko pagdating sa mga sale. Pakaswerte ko dahil meron ako nakitang boots na one thousand yen lang. Siyempre kailangan din natin to pang aura. Kapag may mga ganitong sale, tiyagaan lang talaga sa paghahanap. Saktong-sakto, wala na po yung mga boots kong mga auntie kasi sinunog po ng binan kong lalaki. Nalungkot ako kasi favorite ko pa naman yung mga sapatos na yon na binili sa akin ng asawa ko. Tapos namin bumili ng sapatos, bumalik kami dito sa Adidas dahil bibilhan daw ako ng asawa ko ng jacket. Tapos bumili nga rin pala siya ng sarili niyang sapatos. Sinuot ko na nga kaagad itong jacket pagkatapos namin mabayaran. Tapos namin sa Adidas, ay nagpunta naman kami dito sa Michael Kors. Bibili po kasi ako mga auntie ng bago kong wallet. Ganito yung gusto kong wallet, yung hindi kalakihan. Dati, dito rin po kami bumili ng long wallet ko, kaso hindi ko po yung ginagamit mga auntie. Siguro nagamit ko ng dalawang beses lang. Deserve ko naman siguro to, reward ko sa sarili ko. Actually mga auntie, mga ganitong branded, minsan hindi ko ginagamit. Parang natatakot kasi ako baka magasgasan. Fast forward, pagkatapos namin mamili sa outlet, ay umuwi na po kami dito sa bahay ng mga binan kong Hapon. Binigay na din kaagad ni Kenshi yung pasalubong sa lolo at lola niya. Nilagay lang namin yung mga gamit dun sa bahay, tapos nagpunta kami dito sa restaurant. Dito na nga po kami kakain mga auntie ng hapunan. Ito yung pagkain ni Kenshin Chahang, tapos ito naman yung akin. Minasang itadakimasu. Sa Yokosuka ay napakalapit lang dun sa Yokohama. Nung nagpunta kami sa outlet ay nasa fifteen to twenty minutes lang. Pero kapag traffic naman ay nasa forty minutes. Fast forward na nga po tayo mga auntie.
Kinabukasan ay pupunta kami ng Akihabara.
Magte-train nga lang po pala kaming tatlo ngayon. At habang nasa biyahe, si Kenshin po mga auntie ay na-knockdown. Tuwing pupunta kami ng Tokyo, galing dito kila binan kong Hapon, ay lagi po kami nagtitrain. Kapag Tokyo kasi maraming pasikot-sikot tapos napakamahal ng parking. Katapos ng isang oras na biyahe, ay nakarating na po kami dito sa Akihabara. Famous na famous tong lugar na to dahil dito mo lang naman mabibili yung mga sikat na sikat na anime figures, murang gadgets, manga at mga Video games. Ibang-iba yung weather dito sa Tokyo kumpara sa Nagano. Dito kasi sa amin sa Nagano ay napakalamig po mga auntie.
Ba
Naglilibot, meron ako nakita dito ang cute na eraser.
Si Kenshin
Kenshin naman ay gusto daw niya tong si Ultraman.
Ibilhan
Bilhan natin si Kenshin dahil minsan lang naman kami pumunta dito sa Akihabara.
sa
Kakalakad namin, napagod kami at nagutom. Kaya nagpunta muna kami dito sa Mos Burger para kumain. Wala na kaming ibang makainan.
wala na
Nung nagpunta kami dito ay napakadaming turista. Saktong-sakto din po kasi mga auntie na Black Friday.
Day.
Napakadaming sale at napakadaming mura.
Kagaya
Gaya ng mga gadgets na to na puro iPhone.
phone.
Kapag naghahanap po kayo ng mga murang iPhone, kaya naman mga tablets, ay naku mga auntie, napakadami po niyan dito sa Akihabara.
Phone.
Yung price po ay depende yan sa G B at sa quality.
Syempre,
Siyempre, kapag maganda ang quality ay medyo may kamahalan. Dahil Black Friday ngayon, kaya hindi ko na pinalampas yung pagkakataon na to na tumingin ng pangarap kong gadgets.
dahil
Nga yung pangarap kong camera, Insta three sixty Go Ultra. Kung sakto yung pagpunta namin dito dahil napakamura ng presyo.
wala
Ako na sanang bumili kaso nga lang wala yung gusto kong kulay.
kulay
Kulay puti yung gusto ko kaso nga lang sold out na. Sabi ng mga staff na nakakausap namin, ang daming bumili, halos puro turista.
at
Halos lahat ng store na pinuntahan namin, wala ng kulay puti, puro black na lang.
wala mag
Maganda po kasi yung kulay puti mga auntie.
pas
Pasado alas nuwebe naman ng gabi ay nandito na kami sa Yokosuka. Nung sumakay kami ng train, siguro tatlo o apat na beses kami nagpalit ng station.
ni
Nina, tinatawanan ako ng asawa ko.
ba
Baka pag ako lang daw mag-isa ay nawala na ako.
ko
Fast forward po tayo kinabukasan ulit. Ito na po yung araw na uwi na kami ng Nagano.
no
Bago kami umuwi ay humingi ako sa biyanan kong babae ng halaman. Ang pangalan ng halaman na to ay Jade Plant o mas kilala sa pangalang Money Tree.
man
Kung dito naman sa Japan, ang tawag nila dito ay Kane no Naruki.
three
Humingi ako ng ilang piraso sa biyanan kong babae.
ki e
Nagbabaka sakali ako, baka mapatubo ko po mga auntie. Alam niyo po mga auntie, nakakabilib kasi mahigit twenty years na nga daw po pala itong inaalagaan ng binan ko.
alam ko
Plantitas din po si mother-in-law at mahilig sa mga halaman. three thirty naman ng hapon ay nagpunta kami dito sa dagat. Pinasyal lang namin saglit itong batang makulit.
lit
Iba talaga yung weather dito kaysa dun sa amin. Dito sa Yokosuka, hindi po masyadong malamig.
Tapos
Tapos namin dun sa dagat ay dumiretso kami dito sa supermarket. Habang nag-grocery po sila uncle yung hapon ay bumili ako ng cake.
ket
Pitong piraso tong binili ko, tag-iisa kami.
cake kami
Katapos namin mag-grocery ay umuwi kami kaagad ng bahay.
ay
Uncle yung hapon naman po ay nagluluto ng yakiniku.
ko
Binan kong babae naman po ay nakaluto na rin. Dito na kami kakain ng hapunan bago kami umuwi ng Nagano.
rin no
Ito naman po mga ante yung binili nga pala natin cake kanina. Ito naman yung hapunan namin, merong oyster, merong sabaw yakiniku at sashimi.
na ter mi kain
Tapos namin kumain, kain na kami ng pamangkin uncle yung hapon ng cake. Kung napapanood nyo po yung mga mini vlog namin, hindi na namin kasama yung mga binan ko dahil umuwi na sila nung October.
min over
Hindi ko lang alam kung kailan ulit sila babalik. Apat sila nakatira dito sa bahay ng mga binan kong hapon.
on
Kapatid na babae ni Hapon, tapos yung pamangkin niya. Alas nuwebe pasado naman po ng gabi ay uwi na kami ng Nagano.
na no.
Hinatid din kami ng mga binan ko dito sa labas.
じゃあね。
ばあちゃん、バイバイ。
Kapag nandito kami sa Kanagawa, ganitong oras talaga kami umuuwi.
Sabi
Sabi ng asawa ko, mas maganda daw kapag gabi dahil konti lang yung sasakyan.
lang.
Po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
拜拜。眼睛 for watching.
うるさい。